So makikita nyo naman dyan. Basta pag ganito ginamit nyo mamaya, pwede yung papunta dyan, para matanggal or sa kabila, papunta dito, para matanggal. Left or right lang. Yung kasa nito, ito na. Yan yung pinutan niya. Okay, so ganyan siya. Kita niyo yung may guhit niya sa taas.
Magkano kaya yung ganyan?
And then, ganyan lang. Ilalagay lang natin ito dyan. And then automatic, magkusa siya mag-on pala. Yung huli nakuha niya, 121 milligrams. Pagka nakita niyo yung patak na dugo, ibig sabihin pwede na. Okay. Kaya lang, huwag kayo masyadong matagal kasi pagka na-detect niya na tagal-tagal mo, wala ka pang blood dito, nag-auto shutdown siya, nag-auto siya. So, pagka kunwari matagal pa, iangat mo muna siya. Angat ko na. Nagkusa siya, nag-off. Pag malapit na, saka mo lang na siya hindi ba? Okay, so na-massage na natin, na-alcohol na natin. Yan, yan sa gilid lang. Dahil lang ba? Okay, so na-check ko yun, ganun. Okay, so ganun siya. So nakakasa na to. Ilalagay ko lang siya sa side. Dito, 7 pa lang. Ilagay mo lang sa 6. Okay, so mabilis lang siya. And mag-isa nakita na walang blood, pero pagka pinadugo niyo siya, pinapress niyo ganun, saka lalabas, wala na takbo dugo. Kapag kaya ito, 7 pa eh. Okay, and then, yan.
7 na sir, 7.
Okay. Pwede na siguro yung medyo konti. Kailangan medyo tabi-tabi daw siya. And then, ikaw niyo lang siya. Dikit ko lang dyan. And then, kung saan siyang sisip-sip. And then, ikot na yan. Ibig sabihin, nagka-count na siya. 167. Pero dati nasa 130, 140 ka. Pero okay, pa rin naman. Huwag lang papalo na ito. Ang pala. Kakain ko lang. Medyo masarap kakain ko lang. Saka soft drinks pa kanya. So, ayan, 167, okay pa normal. Huwag lang ito papalo ng 200. CRP niya, alam na natin ito mga. Oh, this ako, 480. Ginawa na. Then, okay, so ito siya. Mamaya ganun, ilalagay niyo lang later, wala na kayo ibang gagalawin. And then, kusa na siya magta-turn on.
Parang gusto ko bumili ng ganyan.
So, mamaya malalaman natin sino ba yung mga sisip-sip. Nag-error yan. Kunwari, ito yung mga pag ginano mo sa likod yung nalagay, mag-error yan. Pag sobrang konti, nag-error din siya. So, dapat dikit mo lang yung tamang enough blood lang yung mapunta. Automatic yan, sisipsipin niya. And then, pag parang umikot dito, gilid na lang siya. Ayan. Okay, so ito, normal ba ito? Normal.
Normal.
95. Normal ba yan? Di ba 80 below ang hypo?
80 to 200. 80. Opo.
Okay, mamaya magde-demo kayo. Sa insulin injection naman, may partner pa rin. Lagi kasi inyo. Ilan ba kayo? 40 na kayo sakto. 40 na 30 na sa akin, naging 40 na ako. Ano? May partner doon, NGT feeding, saka catheterization doon din sa kabila. So mamaya, lahat na pagkatapos kayo dito, dito kayo sa kabila para lahat kayo may nagagawa. Hindi para mabilis matapos. Okay, eto yung insulin syringe natin. Ito yung common eh. So kaya yung binigay natin. Meron siyang, meron ba kayo?
Sir, hindi ba yung pen? Yung pen ko.
Ng insulin pen, yung pinakagana lang. Saka pinapalitan ng needle. Meron kang insulin pen. Wala na tayong budget nito. So dito muna tayo sa. Okay, meron siyang takip. Okay, may plunger cap niya, plunger yung nasa ilalim niya. Wala na tayong silbi daw yan. Ito, again, nakita niyo kanina, 1/4 inch na lang. Ganyan. Sagad din mamaya. Pag ilan niya, sagad din. Ang nagiging problema natin kadalasan pala, mamaya pag-inject niyo pala, ganito na. Yung pangulangot nyo, yung index finger, ilagay nyo lang sa right dito, dito sa gitna. Pinch, tusok. Ganun lang tayo sa ganun. Mabilis lang yan. Pinch, pinch, tusok. Ganun lang. Tapos tanggal. Ang bulak niyo, common yung nakalagay dito. Ito yung ano, ayan, kung saan, ayan yung bulak na. Ulitin natin. Pinch muna, tusok. Push mo, tanggal, ilagay mo na ito. Bulak. Mabilis lang yan. Huwag naman kayong sadista dati kasi may ganyan eh. Di ba sabi natin para ka lang nagda-dart? Meron kami ganyan dati, para lang nagda-dart. Ginagawa. Pero ganyan. Alam mo yung part na wala na lang eh. Okay, so mamaya, ano naman kayo, TLC daw, attend na lang, kailangan na. Hindi pa, di ba nag-demo nito, minsan para silang lutang. Hindi ganyan dati, pinch, tusok, tanggal. Hindi, tinusok niya pala silang ganyan. Hindi, nilagay niya ng bulak pa. Pero ano, wala sa isip niya, nakalimutan niya. Push. Okay, ganun tayo, ginanon niya lang. Pa, tapos ilagay niya. So mamaya, siguro sobrang ano.
Hindi, saline. Saline solution lang.
Basta mamaya, relax lang kayo kasi nga, di ba pag nanginginig, hindi siya masakit. Mas mararamdaman niyo pa yung tusok dito naman. Okay, so mamaya pag nag-demo kayo, 5 lang, 5 units lang tayo. Dati kasi ang ginagawa namin 10. Pero para mas konti na lang, for the sake of demo, 5 na lang tayo. Okay, so mamaya kukuha kayo. So kunwari, ito daw yung insulin. So kahit anong gamot, kahit hindi yan insulin, kung ilan yung gamot na kukunin mo daw, lalagyan mo muna ng hangin yung syringe mo. Hangin muna, okay, di ba nabanggit natin 5. 5 units, 5 units na hangin din muna ang ilalagay natin. So, kaya same exact amount ng hangin ang ilalagay mo. Ano kukunin mo dito. Okay, kunwari, ito yung gamot na natin. Kahit hindi insulin, ganyan lang gagawin, ilalagay mo muna ng hangin yung syringe mo. Ngayon, practicein mo na. Yung index finger mo, ilagay mo dyan. Ganyan.
Tusok natin. Yan. Kasi pasok na yung hangin ng 5. Parang ito lang. Eye level ka lang dapat. Ganyan tayo. Yung dalawang daliri ko bumababa, ito na tumataas. 5. Lagpas pa ng konti para enjoy. Lagi niyo yan pipitikin ha. Pipitikin niyo daw yan. Nakita niyo may hangin. O, pag napitik niyo na, okay na. Hindi, dapat sa mukha ng partner niyo. Kailangan nito kasi konti para masaturate niyo na wala talaga hangin to. Pag okay na yan, yan. Parating niyo yung takip. Ingat tayo, marami natutusok dito. Tapos, takpan na. Yung na-prepare mo pala, ibigay mo yun sa partner mo kasi yun yung ituturo niya sa'yo. Okay. Kapag puro hangin nilagay mo, okay lang sa side naman yan. Itutusok na. Ayusin niyo daw yung, o yung prepare, ayusin niyo mabuti kasi sa inyo yan, i-inject niya. So vice versa siya din, yung prepare niya, o ibigay niya sa'yo, ituturo ko naman sa kanya. Yan. Okay, natatanong kanina yan. Ano yung common, yan? Most common site natin, abdomen talaga. Pero pwede doon. Di ba? After ng balat natin, yung subcutaneous mass, yung taba natin. Pero ang sabi nga sa libro, ang pinakamatabang parte ng katawan natin, doon mo ilagay yung insulin, which is the abdomen talaga. Yung stomach natin. Pwede rin sa puwet. Yan, baka gusto niyo mamaya sa puwet, pwede rin. Hindi, meron dati. Dito sila sa tiyan. Yung iba yung mga nag-insulin talaga. Sa tiyan sila may papatusok. Okay, nakalimutan ibalik to. O nag-drain ka, wala, hindi mo na nabalik to. Dito tulo lang ng tulo yan. Yung iba pinapasukat pa. Iba yung intake output niya, input output, pinapasukat ka marami. Kaya minsan, hindi na sinusukat nila, dito sa mismo. Or dito mismo, pag nakita mo 500, 500, drain mo na. Sabihin mo na 500 ml po yung ano, makuha natin. Okay. So, wag ka muna mag-drain pag wala pang kalahating litro, nandito ka lang. Wag mo naman tuloy, baka pinupuno ng 2 litro yung mabigat din ang ihi daw, minsan kaya bumabagsak yan. Di ba sa Roga, nasa ano, nasa floor, nasa flooring yung mga ano nila. Dapat daw nakasabit yan sa bedside kasi ito, may hanger or may tali yan. Basta below the patient dapat, never touching the floor. Ayan. So mamaya, ito nakakabit kay patient, ito naman nandiyan sa bedside niya nakakabit. Sa bladder elevation. Yung tatlo, meron yung gitna, yan yun. Gitna, nandiyan dyan. So ito isa naman, urine specimen. Pag kumukuha tayo ng specimen. So, pag naman pinapano, yung three-way lumen. Kung may UTI ka, recurrent UTI, kaya kinukuha na ka ng urine sample, yun, pwede yun, ganito. Pero kung ano yung dalawa lang yun, lobo pa din. May dalawang klase ng catheter, yung indwelling, okay, tinatawag niya Foley catheter, yan, may mga lobo. Ito, kasi ang catheter, di ba?
Sir, kinater po ako. Hindi lang.
Pero naman yung alin, pasok ba? Ah, in-empty lang yung bladder niya.
Saglit lang po kasi parang nag-ano lang, humaharang yung phone ng ihi ko sa...
Oh, saglit lang yan. Oh. Kasi katulad di ba, kailangan na-empty yung bladder niya, di ba, mga kasi naipit yung bladder, hindi siya makaihi ngayon. Kaya papasok na to, makakarating mo sa bladder, automatic yan, tatanggal na, empty yung bladder niya.
Short term catheter. Tapos binitiwan. Aralan natin yan.
Pero pag na-empty na, kailangan ito, tinatravel ng bacteria.
Okay, sir.
Konti lang, kahit malinis ka pa, kamali ka lang ng konti, nakapasok yung bacteria, o UTI ka na agad. So, ganun daw siya. Ito yung sinasabi natin kanina, ilagpas mo. Kasi baka mamaya, ito, nandito pa lang sa bungad, paglagay mo ng lobo, masaktan naman yung client mo, so it's safer daw, ilagpas mo lang ng konti. Kasi afterwards, pag lalagay mo na yung balloon, hinihila mo din naman siya, di ba? Inaangkla mo din siya ganito. Sa lalaki naman, yan, sa lalaki tayo. Sa lalaki, ito, nakita niyo yung bladder niya. Sa baba ng bladder niya, merong yan. And then ito, ano to? Sperm. Oh, yung testis niya, scrotum, ano, di ba? Anong purpose na nito? Di ba, reproductive system dito, anong pinaproduce nito? Oh, sperm cell. So yung sperm cell, ito dito pa nanggagaling yun, ano? Sperm cell, ng lalaki dito. Ito, take note, ha? For your info lang to. FYI, ang lalaki pala ang nagdidetermine ng gender ng baby.
Alam mo yun?
Oo. Ang lalaki daw, ang chromosome niya, di ba yung ano mismo? O yung X niya, o X and Y. Ang babae, XX. Parehas na X. So kung ano nakalusot, di ba? O kunwari, ito yung sperm niya, nakalusot, X. Pupunta yun sa X, na X ni mami, di ba? Pag XX, ang babae, so XX babae. Pagka yung Y naman, ang nakalusot, pupunta sa X ni mami yan, lalaki. So, the husband daw is the 11, 11, 11 strokes.
X, X.
Yan. Ito, babae yung tinuturo niyo. Sir, naka-gloves na, bakit naman may gasa pa? Sa US na kasi yun. Sa US, napaka-arte ng mga client, di ba? Ng pasyente. Ang gusto nila, hindi mo na mararamdaman yung genitalia nila. Dahil kung naramdaman mo yan, sex abuse, sexual abuse agad. Abuse agad. Kaya para lang daw wala nang masyadong maraming reklamo, hindi sinunod na lang nila. So, kahit sa atin kasi wala namang mali siya, di ba? Sa kanila may nagkakatheter ko, wala pang gloves eh. Di ba? Sa kanila daw kailangan yan. Naka-gloves na, meron pang panghawak na ano.
Okay, ano to, sir? Okay, nabanggit natin kanina yung catheter.
Ang panlinis lang natin talaga dito is betadine kasi maglalagay tayo ng catheter. Of course, 7 labia majora, tapon, kuha, kuha, 7 labia majora, tapon, kuha. Open. Of course, i-open mo yan, open. Open. 7 labia minora, tapon, kuha ulit.
7
Tapon. Hanggang sa malinis nyo naman siya. And then, clitoris to anus, tapon, clitoris to anus.
Ano?
And then, maglalagay, oh. Yeah. And then, kailangan, naka-close pa rin yan. Ito kasi nyo, naka-push pa rin siya pag tatanggalin mo siya. And then, linis ka. And then, hindi naman natin masisilip kung meron siyang balon sa loob or hindi. So, i-check natin siya by nakatakin lang natin.
Atang.
Huwag yung hatak na hatak. Baka maano si patient. Okay, ilalagay natin si urine bag sa below the bed but not touching the floor. Pero kadalasan sa hospital, nakaganyan lang. Pag ikaw pa lang concern ng caregivers, hindi mo magagalit. So, kailangan laging nandyan lang yan sa below the bed but not touching the floor. Of course, and then, kukuha tayo ng basin or timba. Ang pagtanggal natin, hindi pa ganyan. Kasi masasalo natin yung ihi, of course. Sa gilid lagi tayo. Sa gilid, pag na-drain mo, okay? And then, ang pagtanggal lang din naman natin ng bed, i-insert natin ito, oxygenation. Kuhanin mo lang si oxygenation. Of course, first, wash my sanitizer, memory glass.
But first, ay, wash and sanitize. Magtugaan,
Okay, first, kailangan i-open natin ito. Parang tank ito ng gasol. Meron din siyang close and open. Open natin. Ito, ay isa lang. Okay, isa lang natin. Dapat dun nga tayo sa sink para maranasan mo yung mag ng water. Ang ilalagay lang natin ay saline solution or distilled water. Hindi basta-basta. Like will be Okay.
Hindi yan kaya pumasok yan, sabi mo.
Iba kasi, ayan.
Saline solution or distilled water lang.
Talagang umiikot yan kasi malay mo na to. So, pwede umiikot talaga yan. Okay. Open natin. Of course, ikakabit muna natin ito. Dito natin ikakabit. Hindi ba yan? Gusto mo na, diba? Okay, parang bumili kayo sa natin. Minsan kung ano gawin nila guys. Kaya pang dalawa, isang bulan kami dalawa.
Sisiyo mo.
Open ko na ganyan. Ayan. Okay, ito yung tinatawag natin flow meter. Ito, laging nakadepende kung ano yung sasabihin ni doktor.
Doktor.
Kung talaga kailangan niya na, pupunta kayo sa 5. Pero sa demo, para hindi maubos si oxygen, magkulang tayo. Okay, open natin. May open and close lang din yan. Ayan. Okay, 3. Tapos ito, napapansin nyo to, always na nasa baba ito.
Baba.
Ganyan. Okay, pasok sa kanya.
Eh, buhay na siya. Positive pulse, positive breathing.
Tapos, i-adjust nyo lang siya ganyan.
Eh, why na siya?
Okay.
The patient has been revived.
Okay na. Ganun lang naman yung oxygen natin. And then, i-close na natin. Close mo muna. Close mo lang ito.
Kulang daw.
Okay, number 5.
5 na hangin.
Okay, 5 na hangin. Tapos, open, open mo dahan-dahan kasi ito, dapat huwag mo hawakan yan kasi yan ang matatas. Yan ang mapasok sa ano nyo.
Uy, huwag hawakan mo lang.
Insert ka, dahan-dahan lang, insert. Push mo siya. Eye level. Kung ano yung hangin mo, yun lang kinukuha mo. Okay. Ayan, kung mapapansin nyo, may bubbles yan. Masakit yan pag na.
Huwag mo lalagyan ng bubbles.
Breathing.
Pikitin mo lang siya kasi push mo lang siya ulit.
Oh my God.
Ayan.
Eh.
Okay? Hindi na malayo man eh, yung ganito ano, kahaba.
Eh, my God. Okay,
Tapos parang may
100.
Kaya siya sa lista.
50 lang yan eh. Pati na lang 250.
eh.
Ano yan? Maliit lang yan.
Okay, dito tayo sa prasuhan.
Yan na.
Okay, dito tayo banda.
<laughs>
Okay, kailangan ang hawak nyo. Ayan.
Di ba 250 na kayo?
Parang wala.
Wala ba tayong kuryente ngayon?
Kanina nag-spark yung dalawa. Etong ano nyo, ituturo nyo dito sa wings. Ayan. Ito ang pang-push nyo, hindi ito. Kasi masakit ito.
Mabigat ang tao.
Ganyan. So, kailangan ganyan.
Tulungan niyo muna yung needle na pumasok sa skin.
Okay, i-pinch mo lang yung skin.
Paano mo gagawin ang injection?
Ayan. Ipipinch mo siya, insert ka. Insert.
Wala na, wala na.
Naku, nakikinig ako na yung
Bigla ko siyang inano dito.
Okay? Ganun lang naman. Okay, sana naman tayo sa sugar.
Ay, kukuhan.
Kulang tayo ng ano.
Pinch mo muna.
Hinihila lang yan mapababa. Okay. Then, bitawan mo. Sige, ma'am.
Okay na, ma'am.
Go.
Representative pag-practice
Okay.
Walang ano.
Tanggal. Hindi, ma'am, push. Tanggal. Okay.
Yan. Baba ng tubig. Masakit? Di ba masakit?